May anak ka ba? Meron ka bang thirty-five pesos? Gusto mo bang sumaya ang anak mo sa thirty-five pesos mo? Buy this giraffe sa halagang thirty-five pesos. Nai-stretch na at tumahaba ng todo ang kamay at paa nito. Umiilaw na rin ang ulo nito na talagang makukuha nito ang atensyon ng mga anak mo. Meron na rin siyang iba't ibang kulay na pwede mong pagpilian. At ang isa sa pinakamaganda nito is dumidikit siya sa mga soft and clean surface katulad ng salamin, T V, ref, and kung ano-ano pang appliances na pwede siyang pagdikitan. Naka-promo nga pala to na sa halagang one hundred plus lang, makukuha mo na ang apat na piraso na naka-free shipping pa. So ano pang hinihintay mo? Click the yellow basket, kapatid. Huwag tipirin ang thirty-five pesos kung ikakasaya naman ng anak mo. Ano pang hinihintay mo? Click the yellow basket sa halagang thirty-five pesos. Pasayahin natin ang anak mo. What color do you want? Pink?
Yes.
How about yellow?
Eating. I want this. Oh. Now I want.